So hello! Kamusta po mga Dabarkads? Iyon, nandito po ako ngayon sa Sampaloc, sa Barangay 513. Malapit po sa Blumentritt tsaka sa Espanya. So nandito po ngayon yung Sugod Bahay ngayong araw. So live po tayo. Alam nyo guys, mula nung simula kong mag-cover ng EAT, ng Eat Bulaga, di pa ako nakakasama sa Sugod Bahay live. Kasi parati either malayo o kaya hindi ako libre o kaya hindi ko alam. O, pero ngayon nagkataon po dito sa Barangay 513 ay malapit lang sa aking bahay, sa bahay ng magulang ko. Isang sakay lang mula sa amin. O kaya pumunta na ako dito at kinamusta ko na. Ayun, sila Kuya Darren tsaka ibang mga staff dito ng TVJ. At masayang masaya dito kasi po ito mamimigay ng hotdog. Mamimigay po ng Idol, CDO Idol cheese dog para sa mga bata, nakapila na. So kanina po nag-live na dito sila Mayor Jose, si Wally at si Paulo. So nandito po sila. Mamaya po pupunta din sila dito, mamimigay ng hotdog, tapos pipili sila ng bibigyan ng 5,000 at tapos pipili po ng isusugod bahay. O, so nakakatuwa po, ang saya, ang saya po, ang gulo pero ang saya. Alam nyo, araw-araw ganito po yung nangyayari pag sa mga barangay. Para po i-organize ito, napaka madugo po, napaka ang daming ginagawa. Ang daming logistics, ang daming pag-organize. Nakikipag-coordinate tayo dun sa barangay, sa mga kagawad, para po maayos yung pong Sugod Bahay. Siyempre po, sasarado yung mga kalsada, wala munang makakadaan ng mga kotse, ang daming mga tao, ang daming mga bata. So iba-iba po ang nangyayari sabay-sabay. So kailangan security, <laughs> kailangan syempre po yung mga technical, yung mga kable, maayos lahat. So medyo talagang ano po, talagang mabusisi at it takes a lot of work. Kaya bilib na bilib ako. So, bilib na bilib ako sa mga ano, sa mga TVJ Productions na araw-araw po. Araw-araw talagang ginagawa po nila. At talagang ano, talagang hindi biro yung pong mag-set up ng ganito. At syempre po for how many years na ginagawa po ito ng Eat Bulaga para po makapagbigay ng saya. At yun nga po yung sinabi, although yung pong studio ngayon ay maliit doon sa Reliance, yung pong Eat Bulaga ang lalapit, yung TVJ Productions ang lalapit. Ayan, medyo lumayo lang tayo. Pero mamaya-maya po, darating na po sila Jose at sila Wally. Mamaya po dito na din ako mag-EATdaily after po ng show. So abangan nyo po, i-upload ko po. So please subscribe po sa aking bagong Facebook page, Models of Manila FM sa Facebook. Habang hindi pa po maayos yung luma ko, yung Models of Manila TV. O, pero subscribe din po sa YouTube, Models of Manila FM. So pakita ko po sa inyo ibang mga kuha ko dito sa barangay. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Abangan nyo po, mamaya magla-live din tayo. So see you guys. Stay tuned. Dito tayo Sampaloc, Sugod Bahay.
Ayan po, parating na sila Jose at Wally. Abangan po natin. Okay? Bye mga Dabarkads. Yan natin yung mga... Ate, patingin ng mga ano nyo. Ng mga yan. <laughs> Ayan, TVJ. Ang gaganda naman. Yan. Anong gagawin nyo pag kayo yung manalo?
Bayad utang!
Bayad utang. <laughs> Ayun. O, sana manalo kayo ha. Sana kayo yung...
Ford, 8-8.
Ayun. <laughs> Thank you. Yo, saya dito. Saya talaga pag nandito yung Sugod Bahay. Ayun o. Yo, hello. Ayun, dito sa Sampaloc. Mga dito natin sa Sugod Bahay. Kaya Darren. Thank you kuya. Salamat. So, ito guys.
Okay, next.
Yun na po.
3, 3, 9. Meron ka na? Nasa iba, ito ba yung 3, 9?
Ayan yung mga taga Sampaloc po na may daladalang mga tabo.
Do-double check lang po ha.
Ayan, oh. Sana ayan, mga iba-ibang mga dala sila.
Okay.
O, tapos ito syempre yung sponsor natin.
Okay, ganito po siya.
Si Idol Cheese Dog. O, Namnam for the fam.
Yung host po, nandito sa harap nyo. So, i-announce ni Kuya Jose sino yung top 5.
Ayan. O, tapos mamimigay mamaya sa mga bata.
So, sino yung top 5? Pagdating dito sa gitna, pupunta niyo yung host, magte-thank you, magpapasalamat, masaya po dapat panoorin sa TV, mataas ang energy.
Tapos, ayan, sila yung mga,
So after po nun, at takbo niyo po dito sa mga bigas. Okay, tatayo kayo dito sa bigas.
ito yung mga kasali lahat.
Sa harapan po ninyo, meron kayong camera. Nakasmile na po ha, nakangiti. Bawal po malungkot.
No, Nay.
Pag malungkot, yung bigas po na makuha niyo, isasaing na po namin.
Ito yung inyo sa inyo, Nay. Ayan. Anong gagawin nyo, Nay, kung kayo yung manalo, kung kayo yung sugurin?
Bago namin sila po ang top 20 natin.
Puhunan sa negosyo.
Thank you so much.
O sige, Nay. Sana po manalo kayo, Nay.
Mamaya po, 5.
Sana kayo yung mabunot mamaya.
After po mag-announce ng top
<laughs>